Woo! Welcome to Canada! Alright, so for today's video, so for today's meal, magluluto kami ng mechado. Ayan. The number one cook in the entire universe. <laughs> Yan na yung nanay ko, guys. So lahat naman ng nanay, di ba? Mga magagaling sila magluto. Ayan. Ako lang yung assistant cook dito sa bahay namin. Ito yung head chef namin. Ayan. Head chef. Look at that. Woo. So creamy. Ayan. And then, magluluto pa kami ng, uh, magluluto kami ng papaitans. Ayan. So, ito yung pangpapaitan ko, guys. Ayan. Yan yung pampapaitan natin. Diba? Ayan. Oh, so today is Sunday dito ngayon sa Canada. Uh, mag, magtatanghali na rin. eleven, eleven o'clock na. At um, nagbabalak akong pumunta dun sa labas kasi titingnan ko yung mail kung merong mail na dumating. At uh, yeah, para ma-feel natin yung lamig sa labas. Whew, is it amazing? Tingnan nyo guys, puting-puti yung labas dyan. Yan, sobrang puti. <clears throat> Nakakatamad lumabas, ano? Kaya kahapon, uh, kahapon nung pagkasundo ko kay Missus, nag-grocery na kami para wala nang labasan ngayong araw na to. Kasi nakakatamad niyang lumabas. Nagbabalak sana kayo mag-church ngayong araw. Kaso lang, yung uh, road condition, ayan, ang hirap. Kasi may mga may mga parts dito sa area namin na open field. So, mean to say na binoblow yung mga yung mga snow papunta sa road. Eh, kasama ko kasi yung anak ko. Kaya, I don't wanna take the risk. At saka medyo sinisipon yung anak ko, guys. Kaya ayokong ayoko munang lumabas na kasama siya as much as possible. So dito lang muna siya sa bahay until na gumaling siya. But uh, gusto ko rin ipa-experience sa anak ko na mag-ano kami. Um, ano bang tawag niyan? Yung parang magtotobogani. Yan. So, one of these weeks, pupunta tayo, magtotobogani tayo. We'll see. Pero for now, uh, dito lang muna sa bahay. Relax lang. Today is Sunday. Uh, kaya magre-relax lang tayo ngayong araw. Ooh, this is my second round. Ayan. I'm not gonna go without a fight today. Breakfast. Ayan. Ooh. Suabe. Mm. Busy yung kitchen namin ngayon at the moment kasi nagluluto si si um, <clears throat> Mother ngayon. At lalagyan pa natin ito. Ayan.
So the only time that we could cook a lot of food is during the weekend.
Put it here. Put it here. This is no, no. Kabalo siya sa green.
Do you know where's green?
One year old kabalo sa green.
Whew. Oh my God, sobrang lamig guys. Sobrang lamig dito sa labas ngayon. <clears throat> So magche-check muna tayo ng mail, samahan niyo ako. At uh, after that, magtatapon tayo ng basura guys. Kasi uh, today is Sunday, so kailangan maglinis. Kailangan natin maglinis ng bahay. Magche-check muna ako ng mail. Oh my God, grabe yung snow. Whew! Pero hindi pa to ah, kasi <clears throat> nung last year naalala ko, uh, sobrang lamig talaga and then sobra din yung snow. As in, nag, nagpala pa ako. Pero this time, di rin, di nga ako nagpala this time eh. Hindi rin ako nag-request ng uh, mag, uh, mag-snowplow dito sa harap ng, ng bahay kasi nga uh, hindi naman gaano kadami yung, yung snow. Take, look at this guys, tingnan nyo to, itong parating na sasakyan. And look at that. Oh, kilala ko pala yun. Si ano pala yun? Si, uh, <clears throat> si Tom pala yun. Oh, takbo. Takbo. Ha. Alright, check natin yung mail natin. Oh, merong dumating mail. <sighs> Ah. Ha. Hindi naman masyadong important. Tingnan nyo yung snow guys. Ooh, grabe yung snow. Look how bad the weather is. Sobrang <clears throat> pero wala pa to. Mas, mas may may mas grabe pa dito guys. Tingnan nyo yung daan guys. Oh. Sobrang dumi ng daan. Ha, hindi ako makata- makatawid. Meron pang isang ano. Meron pang isang sasakyan. And woo, tingnan yung usok. Eh, tingnan nyo yung daanan guys, oh. Puro ng snow. <laughs> Oh my God. Pero ang kagandahan ngayong araw kasi merong, merong sun. Lumabas si paring araw ngayon.
<clears throat> Ayan. First mission accomplished. Nakuha na natin yung mail. Ang susunod na naman natin gagawin is magtatapon tayo ng basura. Okay, yan. Bit-bit ko na yung basura. Huh. Alright. <laughs> Grabe yung snow, mga mga guys, mga tol, mga tropa. Grabe yung snow. Oh my God. Tapos tong tong ano ko pa, tong dala ko pang basura. Ano pa, super heavy. Ayan. So siguro eh, idadrag ko na lang. <laughs> Ayan. Whew. Whew. Matetesting ngayon sa negative ten itong aking uh, itong aking camera para sobrang lamig. Ay. Kabilang kamay na naman. Whew. Malapit na ito sa malapit na tayo sa dumpster. Huh. Nakaka-enjoy din itong snow. Huwag lang masyadong magbabad kasi uh, mahirap din magkasakit. Whew. So nandito na ako sa dumpster. Huh, grabe yung snow. Hey. Yung pangako naninigas na. Ayan. Wala masyadong snow ngayong umaga hanggang ngayon tanghali. Pero yung wind ang grabe. Sobrang lamig. Ah. Whew. Super lamig. Super duper lamig, guys. Ayan. Huh. Ah, pati yung kamay ko nalalamig na. Ayan. At least na-accomplish ko yung mission ko ang dalawa dito sa labas. Check ng mail at magtapon ng compost kasi naglinis na ako ng bahay ngayong umaga. So gusto ko malinis lahat. Ayan. Ang kapal ng snow.
Whew, welcome to Canada! Hey, ayan. So, uh, pumasok ulit ako ng bahay. Tapos lumabas ulit. Gusto lang kumuha ng mga B-roll shot. Ah, parang bitin ata yung video ko kanina. So, gagawa tayo ng mga B-roll shot natin, guys. Let's go!
Yun. <laughs> So, andito na tayo sa loob ng bahay ngayon, guys. Sobrang lamig sa labas. Oh my God. Uh, talagang nangangagat yung lamig sa labas, guys. Kaya pumasok na tayo. But we were able to, to capture the shots that we want for today. Um, nakagawa ako ng small cinematic shots and small cinematic se- sequence using my D J I Osmo Pocket three. Ayan. Uh, this camera is so amazing. It can do the job well for sure. Uh, whether it's gonna be on a low light situation, whether it's gonna be on normal mode with the active tracking, or, um, using with a slow motion with a hundred twenty frames per second. Ayan, kayang-kaya niya, guys. Definitely, uh, it does the job done properly. And, uh, gusto ko lang mag-shout out sa lahat ng mga kababayan ko na nandito sa Canada. Guys, uh, mag-ingat kayo. You probably seen the, uh, the outside weather condition. Um, You know, kapag lumabas kayo, uh, make sure na naka- naka-complete gear kayo kasi oh my God, uh, hindi joke yung uh, weather natin sa labas. Kaya ingat-ingat. God bless sa inyong lahat. And uh, if you guys like my video and my content, uh, please give it a thumbs up and comment para makapag-interact din ako sa inyo. And then, um, yeah, consider subscribing if you like this video. And I'll see you guys on my next vlog. Peace.